Ang liwanag mula sa paglikha ay nananatili pa rin sa kalupaan, ngunit may kumilos ng tahimik sa kadiliman. Ang mundo ay nanatiling walang dungis, hindi pa naaantig. Ang tao ay naglalakad kasama ang makapangyarihan, ngunit isang bulong, isang pasya, ang nagbago ng lahat magpakailanman. Nang bumagsak ang tao, bumagsak din ang buong mundo. Ang mga nilalang mula sa langit ay sumira sa kanilang mga pangako, ang mga higante ay dumurog sa sangkatauhan, ang kasamaan ay kumalat na parang apoy, at ang lupa ay umungol sa bigat ng kasalanan. Nang magsalita ang Diyos, yumanig ang lahat ng nilikha sa kanyang tinig. Ito ang salaysay ng panahon bago ang malaking baha noong halos lahat ay nalipol. Sa simula, ang mundo ay puno ng kagilagilalas na hindi kayang ilarawan. Walang sakit, karahasan o kamatayan sa sariwang paglikha. Ang mga mararangyang tuktok ng bundok ay sumasayad sa langit. Ang mga dagat ay umiikot kasabay ng simoy at ang kalangitan ay tila buhay sa awit. Ang mga nilalang ay namuhay ng payapa at ang hangin sa hardin ay may dalang hininga ng kawalang hanggan. Naglalakad ang Diyos sa tabi ng tao. Ito ang simula ng lahat. Si Adan ay tumingala sa gintong liwanag na sumasala sa mga punong kahoy ng Eden. Puno ng kagalakan si Eva habang pinagmamasdan ang mga hayop na lumalapit ng walang takot. Lahat ng ito ay ipinagkatiwala sa atin, mahinang bulong niya, kumikislap ang mga mata. Tahimik na tugon ni Adan, hindi lang tayo nilikha, tayo'y minahal. Ngunit isang kakaibang tunog ang kumaluskos sa mga dahon, isang tinig na puno ng alinlangan. Ang ahas, makintab at elegante, ang nagpakilala ng unang ideya ng pagtalikod. Dumating ang sandali ng pagpili. At ang pagpiling iyon ang nagdala sa kanilang pagbagsak. Ang Eden, na dati nilang tahanan, ay naging alaala na lamang. Mabigat ang puso ni Adan at Eva habang umaalis sila sa hardin, pasan ng kahihiyan at kalungkutan. Isang nagliliyab na espada ang tumindig sa tarangkahan, naghihiwalay sa langit at lupa. At nang isilang ni Eva ang kanyang panganay na si Cain, napuno siya ng luha at kirot. Iyon ang simula ng sangkatauhan at ng pagdurusa. Lumaki si Cain na tahimik at mapag-isa, mayabang at mailap. Ang kapatid niyang si Abel ay banayad at tapat. "Ibibigay ko ang pinakamainam kong kordero sa Panginoon," sabi ni Abel. Malamig ang sagot ni Cain, "Kasing halaga rin ang mga bungang itinatanim ko."
Ngunit nang tanggapin ng Diyos ang handog ni Abel at tanggihan ang kay Cain, umusbong ang inggit at naging lugar ng kamatayan ang bukirin. Umingay ang lupa sa sigaw ng inosente at tumalikod muna ang Diyos. Si Cain, may tanda na at palaboy, ay lumayo mula sa pag-iyak ng ina at katahimikan ng ama. Ngunit nagpatuloy pa rin ang buhay. Ipinanganak si Set, nagsimula ng angkan na muling tumingin sa lumikha. Mahaba ang buhay ng mga tao, ang pagsilang at kamatayan ay dumaraan. Tulad ng alon sa dagat ng mga panahon, lumalawak ang kaalaman, nagtatayo ng mga tirahan, napapaamo ang mga hayop, hinuhubog ang bakal sa apoy, umaalingawngaw ang musika mula sa mga unang plauta at alpa, mabilis na lumago ang kabihasnan. Ang matatabang lambak ay naging tirahan, ang mga tribo ay naging pamayanan, pinangalanan ng tao ang mga hangin, humuhubog ng mga estatwa at nagtataas ng mga altar. Ngunit iilan na lamang ang tumatawag sa Panginoon. Kabilang dito si Lamech, inapo ni Cain, kilala sa matitinding salita at marahas na ugali. "Pumatay ako ng tao dahil sinaktan niya ako. Kung si Cain ay may 7 ulit na paghihiganti, ako'y nararapat sa 77 ulit," wika niya. Panahon iyon ng mga matitinding simula, ngunit puno rin ng lumalaking kayabangan. Si Jabal ang naging ninuno ng mga nomadang nag-aalaga ng hayop. Si Jubal, bihasa sa musika, ay gumawa ng mga plauta mula sa buto at mga alpa na may kwerdas mula sa hibla ng kahel. Si Tubal-Cain, manggagawa ng metal, ay lumikha ng mga espada at sandata mula sa bagong mineral. Magkasabay na umunlad ang sining at digmaan. Magkasama ang kagandahan at pagkawasak, lumawak ang mga bayan, ang mga pinuno ay naging mga hari. Tumindig ang mga magagaspang na batong gusali sa mga lambak. Umiikot ang pang-araw-araw na buhay sa mga handaan, alay at pagsamba. Ngunit mula sa itaas, minamasdan ng Diyos ang lumalaking agwat sa pagitan niya at ng tao. Napalitan ng ambisyon ang pagtitiwala. Natabunan ng pagmamataas ang pananabik sa Diyos. Ngunit hindi pa lubos na nawala ang lahat. Sa panahon ni Enos, muling nagsimulang manalangin ang mga tao sa Diyos. May nananatiling pag-asa. Kahit kumakalat ang kasamaan, may ilan pa ring kumakapit sa pananampalataya, parang baga sa gitna ng dilim ng gabi. Ngunit ramdam na ng sangnilikha ang bigat ng paghihimagsik ng tao. Hindi na kasing ningning ang mga puno. Nagdilim ang langit, naging maingat ang mga hayop, at kumilos ng may kaba ang lupa.
Dumating ang mga bulong-bulungan. Ang matatandang kwento ay nagsalaysay tungkol sa mga nilalang mula sa langit na bumisita sa mundo, ang mga tagapagmasid. Ang kanilang presensya ay nagdala ng paghanga at pangamba. Itinuring silang banal ng mga tao, hinangaan ng mga babae at tinawag na mga bayani. Binago ng kanilang pagdating ang lahat. Bumaba sila mula sa itaas, bagaman hindi alam ang kanilang mga pangalan. Nakatitig sila sa mundo sa ibaba. Ang mga tagapagmasid na ito, mga anghel na isinugo upang magbantay sa tao, ay lumampas sa kanilang tungkulin, kay gaganda ng mga anak na babae ng tao. Bumulong sila sa isa't isa, napapalibutan ng liwanag na ngayoy nasusunog sa pagnanasa. Sa tuktok ng bundok Hermon, sila'y nagkasundo. 200 nilalang ang nangakong hindi babalik hanggat hindi sila nagkakaroon ng mga asawang mortal. At bumaba nga sila. Tinanggap sila ng mga tao na parang mga Diyos. Kumikinang ang kanilang mga kasuotan. Ang kanilang tinig ay dumadagundong na parang banayad na kulog. Ang kanilang tingin ay tumatagos sa puso. Nahumaling sa kanila ang mga babae, nababalot ng takot ang mga lalaki. Ang mga anak na isinilang mula sa kanilang pagsasama ay hindi pangkaraniwan. Lumaki silang matangkad, makapangyarihan at puno ng kayabangan. Tinawag silang mga Nephilim, mga higante, mandirigma ng katanyagan at mga unang pinuno. Nagtayo ng mga monumento ang mga lungsod bilang parangal sa kanila. Binibigkas ang kanilang mga pangalan na may halong paghanga at takot, ngunit may kakaibang hindi tama. Hindi sila tumatanda tulad ng mga mortal. Walang hanggan ang kanilang gutom. Sa simula, kinain nila ang mga pananim, pagkatapos ay ang mga alagang hayop. Nang maubos ang pagkain, bumaling sila sa pagkain ng tao. Ang matatabang lupain ay naging lugar ng pagkaalipin. Humingi ng mga handog na dugo ang mga Nephilim. Ang mga tagapagmasid na ngayoy nahulog ay nagturo ng ipinagbabawal na kaalaman, mangkukulam, pagbabasa ng mga bituin, mahika, pagbabago ng lahi, mga halamang nagbibigay guni-guni at mga sandata. Pumaitim ang langit sa kadiliman. Si Azazel, isa sa kanilang mga pinuno, ang nagturo sa tao kung paano gumawa ng mga sandata, espada, kalasag at baluti. Tinuruan niya ang mga babae ng paggamit ng pampaganda, mga pang-akit at kung paano tawagin ang kapangyarihan ng kalikasan. Ang kaalaman ay naging kapangyarihan at ang kapangyarihan ay nauwi sa paghahari. Ang digmaan ay naging banal na gawain. Ang pita ay ginawang pagsamba.
Nabahiran ng dugo ang mga bato na parang umaagos na alak. Sa gitna ng nabubulok na mundo, may bagong nilalang na lumitaw. Mga hybrid, baluktot na anyo, mga nilalang na pinaghalo sa tao, mga ahas na may pakpak, mga nilalang na nagliliyab ang mga mata at matigas ang balat na parang bakal, mga babae na kayang guluhin ang isipan sa pamamagitan ng kanilang tinig. Ang paglikha ay unti-unting nasisira. Tahimik na minamasdan ito ng langit. Ngunit hindi lahat ay nanahimik. May isang lalaki pa ring lumalakad kasama ang Diyos. Ang kanyang pangalan ay Enoch. Isang inapo ni Set, tumanggi siyang tanggapin ang kabulukan ng mundo. Tumagos ang kanyang paningin sa mga bagay na hindi nakikita. Ang kanyang pagtulog ay nagdadala ng mga pahayag. Sa isang panaginip, nakita niya ang trono ng Diyos at narinig ang isang tinig na nagsabi, "Ipahayag mo ang paghatol na darating." Tumayo si Enoch sa gitna ng karamihan at nagpahayag, nakikita ng kataas-taasan ang lahat. Walang nakaliligtas sa kanyang mga mata. Mananagot ang mga tagapagmasid sa kanilang ginawa, babagsak ang mga higante, babahain ang mundo sa paraang walang kapantay. Ngunit nagtawanan sila, binalewala ang kanyang babala at tinangkang patahimikin siya. Ngunit matatag si Enoch. Inukit niya ang bawat salita sa mga bato at pergamino mula sa balat ng hayop. Isinulat niya ang tungkol sa mga lagusan, mga saklaw ng sansinukob, hukbo ng langit at ang araw ng huling paghatol. Hanggang isang araw, nawala si Enoch. Hindi na siya nakita ng mga tao. Sinasabing kinuha siya ng Diyos para sa kanya. Nang wala na si Enoch, lalo pang nagdilim ang mundo. Ang mga tagapagmasid, walang pumipigil, ay nagpatuloy sa kanilang gawain. Nagsimulang mamatay ang mga kagubatan, umuga ang lupa sa bigat ng kasamaan, nagdilim ang mga bituin sa kalangitan, dumaing ang kalikasan sa sakit ng kabulukan, umabot sa langit ang sigaw, at tinawag ng makapangyarihan ang kanyang mga banal na sugo. Dapat na itong wakasan ngayon. Bibihagin ng mga tagapagmasid, lilipulin ang kanilang mga supling, lilinisin ang mundo. Ipinadala ang Arkanghel Uriel kay Enoch na nasa kalangitan na upang isulat ang hatol sa mga nahulog. Si Miguel, Rafael at Gabriel ay naghanda upang isakatuparan ang paghatol, ngunit patuloy pa rin ang paglaganap ng kasamaan sa mundo. Nagsimulang magtayo ang mga tao ng mga tore na aabot sa langit. Ibinibigay ng mga ina ang kanilang mga anak sa mga Nephilim sa madidilim na ritual.
Nabahiran ng dugo ng inosente ang lupa at sumisigaw ito. Habang tinuturuan ng mga tagapagmasid kung paano kontrolin ang kalikasan, nilalamon naman ang mundo ng mga sumpa, kalupitan at anino. Puno ng kakaibang ingay ang mga gabi. Sa hangin, maririnig ang mga iyak. Pumipilas ang lupa, nag-aalab ang langit, kumikidlat ng walang tunog. Parang mismong paglikha ay nakadarama nito. May paparating, isang nakatatakot na bagay, isang hatol na matagal nang inihula, ngunit sa gitna ng pagkawasak may isang pamilya pa ring nanatili. Ang mga inapo ni Set, bagaman pagod at kakaunti, ay patuloy na nag-ingat sa katotohanan ng lumikha. Nananalangin sila, nag-aalaala, at nagtuturo sa kanilang mga anak na hindi pa lubos na nawala ang lahat. Kabilang sa kanila ang isang mahinahon at tapat na lalaki. Habang abala ang mundo sa kasamaan at kaguluhan, naglalakad siya sa ilalim ng mga puno at nakikinig sa tinig ng hangin. Siya si Noe. Binungkal ni Noe ang lupa gamit ang magaspang na mga kamay, ngunit may payapang kalooban. Kinukutiya siya ng iba, tinatawag siyang luma at hangal. Ngunit dala ni Noe ang isang katotohanang hindi itinuro ng tao. Nakikinig siya sa tinig ng Diyos. Habang naglalakad ako sa bukirin, naramdaman kong dumaan ang makapangyarihan na parang banayad na hangin sa mga puno. Natutong igalang ng kanyang mga anak, sina Sem, Ham at Jafet, ang Panginoon kahit sa panahong puno ng kabulukan. Isang gabi, nabiyak ang kalangitan. Nagliwanag ang dilim sa mga kulay na hindi pa nakita ng mata ng tao. Binalot si Noe ng isang makapangyarihang presensya at isang tinig na parang malayong kulog ang nagsalita sa kanyang kaibuturan. Dumating na ang wakas ng lahat ng may buhay, na lublob sa karahasan ng mundo. Gumawa ka ng isang sasakyang dagat mula sa kahoy na sipres. Napayuko si Noe sa lupa, nanginginig. Panginoon, paano mangyayari ito? At sumagot ang tinig, ipakikita ko sa iyo ang bawat detalye. Sa iyo, gagawa ako ng bagong tipan. Pagsapit ng bukang liwayway, tinipon ni Noe ang kanyang pamilya at nagsalita ng may paninindigan. Nangusap sa akin ang Diyos, tubig ang magdadala ng paghatol. Kailangan na nating simulan ang paggawa ng arka. Sa simula'y natahimik ang mga anak. Pagkatapos ay lumapit si Sem at nagsabi, kung mula ito sa Panginoon, susunod kami.
Nagsimula ang gawain, pinuputol ang mga puno, umalingawngaw ang tunog ng mga palakol sa tuyong mga lambak na hindi pa nakararanas ng ulan. Sa mga kalapit bayan, pinagtatawanan siya. Ayan na ang baliw, sino ba ang gagawa ng barko sa gitna ng tuyong lupa? Nanahimik lamang si Noe. Pinunasan niya ang pawis sa noo habang pinagkakabit ang mga troso. Pananampalataya ang nagbibigay sa kanya ng lakas. Samantala, marahas na pinamunuan ng mga Nephilim ang kanilang mga lungsod. Pinaglalaban ang mga tao para sa aliwan. Isinasakripisyo ang mga bata sa madidilim na ritual. Ang tinatawag na mga Diyos, ngayoy lubos ng nabaluktot, ay nanirahan sa mga templong itinayo ng mga inalipin. Ang liwanag na minsang nagpasinag sa paglikha ay napalitan na ng malalalim na anino. Ngunit sa langit, kumilos ang mga anghel. Inutusan si Miguel na lipulin ang mga Nephilim. Sa naglalagablab na lakas, bumaba siya na parang bagyong apoy, kasama ang mga hukbong may dalang mga sandata ng liwanag. Yumanig ang langit at lupa. Bumagsak ang mga higante sa matitinding labanan. Umalingawngaw ang kanilang mga sigaw sa mga lambak. Bumuka ang lupa upang lamunin ang kanilang mga bangkay. Ang mga tagapagmasid ay iginapos at itinapon sa kailaliman, kung saan walang katapusang dilim ang naghihintay. Patuloy pa rin si Noe, tumindig ang arka na parang napakalaking gusali sa gitna ng kapatagan. Tatlong palapag, di mabilang na mga silid. Isang kanlungan para sa lahat ng may buhay. Pinangunahan ng Diyos ang mga hayop na darating ng pares, ginagabayan ng hindi nakikitang kamay. Ang mga leon ay mahinahong naglakad sa tabi ng mga tupa. Dumapo ang mga agila sa tabi ng mapapayapang kalapati, namangha ang mga mata ng tao sa nasaksihan. Ngunit kahit ganoon, tumanggi pa rin silang maniwala. Nagpatuloy ang mga kasayahan, lalong naging ligaw ang mga orgiya. Ang pangalan ng Diyos ay ginawang biro. Patuloy sa paggawa at pagbibigay babala si Noe. Magbalik loob kayo, may oras pa. Ngunit ang sagot sa kanya ay tawa lamang. Sumayaw ang mga babae sa paligid ng apoy. Umawit ang mga lalaki ng papuri sa mga Nephilim kahit nagbabanta na ang kalangitan. May mga kakaibang pangyayari. Namula ang buwan na parang dugo, tumakas ang maiilap na hayop mula sa kagubatan. Dumating ang mga hangin mula sa magkasalungat na direksyon. Nagsimulang umambon ng banayad, kahit ang mga disyerto ay nakaramdam ng patak, umuga ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa. Ngunit ayaw pa ring magbago ng mga tao. Dumating ang ikapitong araw, tapos na ang arka. Muling nagsalita ang Diyos. Ikaw at ang iyong pamilya Pumasok kayo sa arka. Nakita ko ang iyong katuwiran sa gitna ng bayang ito. Tahimik na tinipon ni Noe ang kanyang sambahayan. Isa-isa silang pumasok sa napakalaking sasakyang gawa sa kahoy. Sa pintuan, lumingon si Noe sa huling pagkakataon. May sumigaw mula sa malayo. "Duwag, halika't magsaya ka kasama namin!" Sagot ni Noe ay isang malungkot na tingin. At may nangyaring kakaiba. Isang bagay na lampas sa paliwanag. Kusang nagsara ang pinto, umalingawngaw ang malalim na pagyanig sa lambak, tumigil sa pag-awit ang mga ibon. Isang ibon lamang ang dumaan sa kalangitan ng walang ingay. Umalingawngaw ang kulog, ngunit wala pang patak ng ulan. Sa loob, tahimik na naghintay si Noe. Maingat na umuungol ang kahoy. Sa labas, bumalot ang kakaibang katahimikan. Patuloy pa ang mga tawanan, ngunit ngayon ay may halong pangamba. Asan na ang baha na kanyang ipinangako? Bulong nila, ngunit hindi na payapa ang kalangitan. Dumating ang unang mga patak ng ulan, mabagal, mabigat, at kakaunti. Isa'y bumagsak sa tuyong lupa na parang mensahe, isa pa, at marami pa. Tahimik na tumayo ang mga tao. Nagmamadaling nagkubli ang mga bata, napatitig pataas ang mga matatanda, nag-aalala, lalong lumakas ang hangin. Ang mga ulap ay umikot at naging dambuhalang hugis, parang mga matang nakamasid mula sa itaas. At biglang, parang nabiyak ang langit, bumagsak ang rumaragasang tubig. Hindi ito simpleng ulan, ito'y mabangis na pagbuhos, parang may buhay na puwersa. Bumulusok ang kidlat na parang sibat, umuga ang lupa. Mula sa ilalim ng lupa, sumabog ang mga bukal ng tubig, bumuka ang malalalim na siwang sa mundo. Parang mismong hibla ng paglikha ay napupunit. Sa loob ng arka, tahimik na nanalangin si Noe. Umiindak ang mga pader na kahoy, ngunit matibay pa rin. Naging balisa ang mga hayop, umalingawngaw ang kanilang mga sigaw sa loob. Ang mga patak ay naging rumaragasang agos. Ang mabababaw na tubig ay naging mga ilog, nawala ang mga daan, gumuho ang mga tahanan, nalunod ng buo ang mga lungsod. Habang nagaganap ang kaguluhan sa labas, nanatili sa panalangin si Noe. Takot na ang pumalit sa panunuya. Yaong mga dating tumatawa ay ngayoy kumakatok sa kaban na may takot. "Noe, papasukin mo kami, pakiusap," sigaw nila habang pinapalo ang mabibigat na kahoy. Ngunit ang pintuan ay isinara mismo ng kamay ng Diyos. Walang tao ang makapagbubukas nito. "Naniniwala na kami ngayon. Patawarin mo kami." Ngunit huli na ang lahat.
Walang awa ang pagtaas ng tubig. Ang matatandang punong kahoy ay nabali na parang maninipis na sanga. Ang mga monumento para sa mga Nephilim ay bumagsak na parang laruan. Maging ang mga bundok ay nagsimulang maglaho sa bigat ng pagbaha. Ang sigaw ng tao ay humalo sa ugong ng mga alon at sa galit ng paghuhukom. Ang mga higante na minsang sinamba na parang mga Diyos ay sumubok lumaban. Hinampas nila ang tubig gamit ang dambuhalang kamao, ngunit walang saysay. Isang higante ang sumigaw sa galit, "Hindi kami mamamatay," ngunit nilamon siya ng dagat at tuluyang natahimik ang kanyang tinig. Ang mga altar ng mga tagamasid ay nahugot mula sa lupa. Ang mga Diyos-Diyosan ay nadurog, naglaho ang mga simbolo. Lahat ng kanilang ipinagbabawal na karunungan, pagnanasa at masasamang ritual ay nilamon ng baha. Nililinis ng Diyos ang lupa sa galit at dalamhati. Ang katarungan ng Diyos na binaliwala ng maraming salinlahi ay dumating na parang bagyong sumasalanta. Sa loob ng kaban, niyakap ni Noe ang kanyang asawa. Mahigpit na hinawakan ni Ham ang balikat ni Jafet. Nakatingala si Sem at bumulong, "Ama, tinupad ng Diyos ang kanyang pangako." Sumagot si Noe, mabigat ang tinig, "Oo, ngunit nagluluksa ang aking puso para sa kanila." Sa labas, umaalingawngaw ang ingay ng pagkawasak. Sa loob ng 40 araw at gabi, hindi tumigil ang ulan. Bawat pagsikat ng araw, lalo pang tumataas ang tubig. Bawat gabi, mas lalong lumalalim ang dilim. Umuugong ang kulog na parang mga dambuhalang nilalang mula sa langit. Kumukislap ang kidlat na parang mga sandata sa digmaan. Ang mundo na dating puno ng buhay, ngayoy umuungol sa dalamhati. Wala nang mga lungsod, wala nang awitan o pagdiriwang. Ang mga tagamasid ay gapos na sa kalaliman ng anino. Ang mga Nephilim ay nakabaon sa gitna ng kaguluhan. Ang sangkatauhan ay nabawasan sa isang pamilya lamang na protektado ng kahoy, tiwala at isang sinag ng pag-asa. Umabot ang tubig lampas sa pinakamataas na bundok. Ararat, Sinai, lahat ng bundok ay naglaho sa ilalim ng alon at tumahimik ang mundo. Wala nang iyak, wala nang labanan. Tanging bulong ng hangin, tunog ng ulan at ang kaban na dahan-dahang lumulutang sa walang hanggang tubig. Sa loob, nagsanib ang araw at gabi, umiingay ang mga hayop sa loob ng kahoy na pasilyo, ngunit sa mga tao, mas malakas ang katahimikan. Tumigil ang oras. Sa palagay mo, may iba pang nakaligtas? Mahina ang tanong ni Ham.
Sumagot si Noe, "Wala na." Pumatak ang luha sa kanyang pisngi. Sa ibabaw ng baha, lumulutang ang mga nabaling puno, mga damit, at mga sirang piraso ng tahanan. Isang sementeryo ito ng dating mundo. Ang dating naghahari sa lupa ay ngayoy pira-piraso. Wala nang agila na lumilipad. Naglahong lahat ng mababangis na hayop. Naubos ang kapalaluan ng tao, ngunit inalala ng Diyos ang kanyang salita. Sa kabila ng bagyo, patuloy na nagniningning ang liwanag. Pinagmamasdan ng mga anghel ang kaban ng may malalim na paggalang. Sa loob nito, higit pa sa buhay, ito ang simula ng bago. Unti-unting kumalma ang tubig, mula sa dagundong, naging bulong ang bagyo. Humupa ang kulog, dahan-dahang umangat ang mga ulap, at sa malayo, bumukas ang liwanag ng araw sa ulap. Ito ang unang liwanag na nakita nila sa maraming araw. Bagaman nakalubog pa, nananatili ang lupa, dahan-dahang lumulutang ang kaban, isang saksi sa pagitan ng dalawang panahon. Ang dating mundo ay naglaho sa paghuhukom. Ngayon may bagong umuusbong mula sa tubig, ngunit kailangang maghintay. Ang araw, maputla at tila nahihiya, ay bumalik sa isang tahimik na mundo kung saan lumulutang ang kaban ni Noe sa ibabaw ng kalaliman. Binalot ng katahimikan at ambon ng dagat, nanatili si Noe sa kanyang tiwala habang lumilipas ang mga linggo at buwan. Ngunit nang luminaw ang kalangitan at tumigil ang ulan, pumasok ang sariwang hangin sa kaban. Nagpalipad si Noe ng uwak. Pagkatapos ay nagpalipad siya ng kalapati. Bumalik ito na may dalang dahon ng olibo, isang tanda ng kapayapaan. Puno ng paghanga ang puso ni Noe at nagpasalamat siya sa Diyos. Patuloy na bumaba ang tubig, muling lumitaw ang mga bundok at muling lumutang ang kaban. Sa wakas, dumaong ang kaban sa bundok Ararat at nagsalita ang Panginoon, "Lumabas ka sa kaban at ibalik ang buhay." Bumukas ang pintuan at pumasok ang liwanag na parang banayad na pagpapala. Lumabas ang mga hayop, malaya na muli. Itinapak ni Noe ang kanyang paa sa matibay na lupa at tahimik nagtayo siya ng altar para sa Diyos na nagdadala ng paghuhukom at pagbabagong buhay. Umatras sa langit ang samyo ng kanyang handog at nahipo ang Diyos. "Hindi ko na muling buburahin ang lahat ng may buhay," kanyang wika. "Hanggat may mundo, hindi titigil ang pagtatanim at pag-aani." Bilang tanda ng pangakong ito, lumitaw ang bahaghari sa kalangitan.
Tumingala si Japhet at nagtanong, "Ito ba'y isang pangako?" "Oo," sagot ni Noe, "sa pagitan ng langit at lupa." Bagaman may mga sugat, nagsimulang muling mamulaklak ang mundo. Sumibol ang mga usbong sa mamasa-masang lupa, umaawit muli ang mga ibon, at dumaloy ang mga ilog sa bagong landas. Bumabalik ang buhay. Nagsimulang magtrabaho ang mga anak ni Noe habang nangunguha ng mga halamang gamot at ugat ang kanilang mga asawa. Napalitan ng mga kwento at pag-asa ang malamig na gabi. Alam ni Noe na nananatili pa rin ang dilim sa puso ng tao, ngunit naniniwala siya na mas dakila ang awa ng Diyos. Ang lumang mundo na winasak ng mga higante at mga nilalang na bumagsak ay tuluyang nilamon ng alon. Isang bagong paglikha ang umuusbong at kasama nito isang walang hanggang katotohanan. Maaaring mahugasan ang lupa, ngunit ang puso ay mananabik pa rin sa tunay na pagbabago.